Ang ating WordOfTheNorte ngayong araw ng Lunes. Akala mo narinig ko yon. <laughs>
Ginagaya niya.
Ang salitang matagal.
Kwatili ka talaga.
Matagal pa ang biyahe.
Ayan.
Lalo na sa mga <laughs> pumupunta dito. Sabi Bolinao, matenget ay biyahe.
Bulinaw. Matong.
Matenget. Matenget ay biyahe. Sa Ilocano, nabayag.
Ayan.
Nabayag pa'y ti biyahe.
<laughs> Ayun.
Oo. Nabayag. Oy! Hindi po ito Tagalog ha. Ilocano po ito.
<laughs> Iba yon.
Oo. Oo.
Oo.
Sa Kalinga, mabiyag. Mabiyag, di biyahe. Oh.
<laughs> Biyaji.
<laughs> Biyahe.
Ay, biyahe.
Biyahe o biyahe?
Ayan, si Kankanaey ang pinaka-the best.
Kangkanaay. Oh, yan na.
Mabayag. Mabayag pa lang di biyahe. Ay, akala ko may ano.
Walang English.
Wala na siyang ano. Baka ano to.
Oo. Sa Kapampangan, maluwat. Maluwat ya pa ing biyahe. Maluwat ya pa ing biyahe.
Maluwat.
Samantala.
May kasunod yan actually, Miss Bea.
<laughs>
Si Maluwat. Malhu.
Ha?
Malhuer. <laughs> Malway.
<laughs> Pangasinan, mabayag.
<laughs>
Mabayag di biyahe, oy.
Oo. <laughs>
So yan ang salitang matagal sa iba't ibang lengguwahe dito sa Northern Luzon.
Sa Northern Luzon.
Bolinao, Matong, Iloco, Nabayag, Kalinga, Mabiyag, Kankanaey, Mabayag, Kapampangan, Malwat, at sa Pangasinan, Mabayag.
Mabayag. Mabayag.
Ay, pareho silang Kankanaey.
Mabayag, oo.
Oh, mabayag din.
<laughs> Pero,
Hindi po ito Tagalog again.
oh, ibang translation po ito.
No, oo. Lengguwahe po ito dito sa Northern Luzon.
Oo, kasi
Kaya pag sinabihan ka ng ganon, mabayag mo, tararamidom, wag po kayong magalit.
Huwag kayong ma-offend mga ka-MB kasi pagkaiba naman yung kadugtong, iba-ibang translation yon.
Oo. <laughs>
Pero pag mabayag ka, <laughs>
Oo. Mabayag ka pa, dita? Oh, ganon.
oo.
Matagal ka pa dyan. Ganon yun siya.
Ganun yan.
Kaya, let's not take offense kapag sinasabihan tayo ng mga salitang hindi natin naintindihan.
Mm.
Kailangan dapat, let's educate ourselves with at least yung mga simple words that we can translate so that we won't be able to, be offended.
Oo. <laughs>
We won't be able to get lost or whatnot, right?
Yeah, because you know, mga ka-MB natin na <laughs> it's always witty to ask.
<laughs> Yes.
Oo. Mm. Hindi nakakasama yung pagtatanong kasi doon tayo natututo.
And yes. It's not a sin to ask.
It's not a sin to ask because asking is assault because <laughs> it's assault.
It's assault.
Oo, tama.
<laughs> Yeah, but it's right for us to actually learn these languages here in the Northern Luzon because the tourism is becoming a boost here.
Mm. Mm.
Woo!
Akala ko ang sasabihin mo, the tourism here in Baguio City is booming.
<laughs>
<laughs>
Yes, and the tourists are coming in droves.
Oh.
Oh,
<laughs> Droves and groves.
<laughs> oh, di ba? Iba din.
<laughs> Lost.
Oo. Pero mga kaibigan,